Ganda nito. Ang ganda. Ang galing ng ginawa nila dito, no? Ang ganda, oh. Ang ganda nitong daan, oh. Ha? Saan tayo bababa niyan? Saan tayo hinto? Eh, kasama ko si Soto.
Ay,
Dito kami sa ano, Sitio Puti. Ito yung pinupuntahan nila, no. Papasyal lang kami. Ah, nasira. Sinira ng ano. Sinira ng ulan. Ah, patindi ng mga motor nila. Inakyat nila dito, oh. Ang tapang naman. Ah, yung NMAX dito, patatalunin ko dito. Grabe. Oh, nasira. Yung daan. Pangit ng daan. Ayan, nangunguha sila, oh.
Ito yung talagang pang-asim sa bundok.
Ah. Kalibangbang ne.
Kalibangbang.
Pero ibang klaseng kalibangbang yan, yung maliliit ang dahon.
Oh.
Kasi may mga kalibangbang na malalaki ang dahon, no.
meron po.
So ito, kalibangbang sa bundok. Ayan, tama na siguro yan. Marami na. Marami na yan.
Ma ano?
Ayun, oh, na kay Pastor Sunny.
Ay, hati kan pastor. Ay, pwede na, plastic pa rin. Malaki pa ako, kanang hati, kanapa ako, alo, ay, na.
Magano tayo.
Ay, habay ba't?
Ayan, oh. Oh, ito yung maliit na part na yan. Oh, gagawin nating pangsigang yan. Ang ganda dito. Bundok. Kaso matarik kaya, delikado.
Ay, alam mo, hati.
Ayan, oh, ang taas, oh. Para ka lang nasa alunan eh, ayun, oh, sa taas. Oh. Di ba ganyan kataas nun yung ginawa natin ng ano?
Oh.
Patubig. Natin. Ah, tingnan mo. Ikaw din, oh.
Sarap yan.
Wow.
Maasim.
Hindi lang pampamilya, pang sport.
<laughs> Maasim pala. Mas lamya.
Pagkarang minabuhan pa rin.
Sarap. Pangasim.
Ate, malaki natin. Ayusin natin.
Mayari apa? Ito laki na naman. Ate, kakwa ko yung katuwa.
Dahon ng kalibangbang. Pangasim. Bukas magluluto tayo. Ayan oh, marami na. Oh. Pangsigang na daw ito ng ano, 1 kilo.
Kahit isang kilo, pastor.
Pang 1 kilong ano na yan, hipon.
Ipon.
Pang 1 kilong bangus.
Bangus.
Sige, subukan natin. Magluluto tayo ng sinigang na bangus na may hipon sa...
Yan, marati plastic ko yan. Yan pare. Pastor.
Wah, okay yan ah. May ano ka.
Hindi, yung pinaglagyan ko po ng, pinambilhan ko ng ano to, Pastor.
Meron kang plastic.
Pinaglagyan ko ng, tinanggal ko yung
Yung mga kasama natin mga pastor, oh, mga mababait saka masisipag. Mga kababata ko yan. Mukha lang silang matanda sa akin pero... <laughs> Oo, kasi ano eh, lamang lang ako ng isang ligo sa kanila.
Hindi naman, huwag pantay-pantay ka. <laughs> Uy, ta!
Saka nagpaunat ako eh.
<laughs> Ayun lang.
Ayan oh, tingnan mo yung buhok ko. Oh, di ba? Nagpaunat kasi ako eh. Dati akong kulot eh.
Ay kami, oh.
Oh, kulot ako dati. Ayan oh. Oh, di ba? Di ba? Oh, di ba?
Dapat ganito ka na rin, Pastor, eh.
Ah?
Oo nga eh.
Sab.
Tutak.
Ah, na pa rin nalago.
Kalma kataya behaba na maas naman ako.
Ayun pa isa oh. Pwede na daw to paring Jeff, pang ano, pang sigang sa hipon na mayroong ano, <coughs> may bangus.
Kung saan yung tumatanda, Pastor, yun ang maasim.
Oh. Ah, wow, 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 wow. Wow,
Kasi sa kahit na iyan, binibilad ko pa yan, pinapatuyo ko pa eh.
ito?
Yung sinasabi ko kanina, Pastor, yung binibilad.
Ah, oh, sige, sige, oh, magbibilad ako.
Oh.
Subukan ko, sige.
<coughs>
Ginawa niya rin, buto.
Ito parang akasya to, ano? Akasya yan?
Alalangad yun ang matibay sa kon, Pastor.
Anong pangalan ng kahoy na yan?
Sa tawag sa katutubo ay ta karael.
Karael. Ah, ito parang ano, no? Parang dahon ng, tawag diyan, parang dahon ng ano eh.
Sa
Kasi dahon niya yung akasya.
kwan naman sa
Ayan, oh, tingnan nyo, oh, parang akasya. Oh, anong pangalan niya ulit?
karael.
Karael yun, karael pala. Ang galing.
Sa katutubo ay sa tawag sa Kapampangan alalangad.
Alalangad, karael. Ayan. Ang dami ko nang natutunan dito. Sige.
Ayan oh, pinagputol nila ako ng ano, ng sanga. Itatanim ko.
Luha.
Subukan nating ano, patubuin.
Subukan.
Pag tumubo yan, mamimigay ako niyan. May kasama pang hipon, tsaka bangus. <laughs> Pwede yan?
<laughs> Dati na luto.
Pwede.
Ah?
Pwede, oh.
Oo.
Hipon, bangus,
Oh, may hipon, tapos bibigyan ko pa ng bangus, tapos may dahon pa sila ng ano, kalibangbang.
yung
Oh, di ba? Pwede na 'yun.
Huwag lang pasobrahin, baka hipon.
ano ito ba yun?
Mahihipon niya.
Ipatubo.
<laughs> Ito.
Eh, masarap yung hipon pag madalang lang, maminsan-minsan lang. Pag madalas, yun, ma-high blood ka.
Ma-high blood pag
Tapos makita mo pa yung misis mo.
Aro, hipo na agad, huli na.
ma-high blood ka, pastor, pag di ka natirahan.
Wow, ayun, yun. Tama, tama. <laughs> Pag di ka tinira, no? <clears throat> Ma-high blood ka. Ayan, packet na kami.
Amungay.
Ayan, busy yung mga kabatch ko, mga kaibigan ko.
Asang baboy?
Mag-hi naman kayo dyan, oh. Eh, sobra kayong busy, eh, oh.
Hai.
Oo, ayun, oh. Pastor Johnny yun. Pastor Johnny. Sa Manabayukan. Ayan, si kumpare ko, paring Jeff. IPMR natin, oh.
Yung binuho, masarap, binuho, masarap.
Ayan yung tanghalian natin ngayon. Niluto sa buho. Masarap to.
Ari kita mga kita aro.
Ba, aw.
Lami sa teh, lami sa kabayo.
Titikman ko na yan, tanghalian namin.
Tara na bay.
Sa susunod, ano na yan, baboy ramo. Baboy ramo na yan, oh. O kaya, ano,
Ini dia tinggi tilapia dia.
bibi, itik, yan. Buksan mo nga, Pas.
Chat di imprito.
Buksan mo. Ayun. Sarap, oh. Tilapia.
Chat di imprito te.
Isang kalderong tilapia.
Isang kaldero na prito rin, pastor. Nandun.
Prito.
Na okay na, ito, tigal ba rin? Na okay na yun.
Malupit, ano. Ang dami.
Ini
Oh, sarap yan. Salamat po sa inyong kain sa amin.
Kumuna pare, ay anak ko.
Ayan, buksan mo ngayon. Ano yung kanin?
Kanin.
Ay, wow. Mapalaban tamo kanina. Milaban-laban tamo.
Oh, ubo kay dala.
<laughs> Maggamat ko.
Nanad kay may misubo.
Malyari sigurong maggamat pero eh, malyari magbitis na eh.
Eh.
Ay, malarang dito.
Awa, awa.
Gamat pastor. Di pisal yan.
Ikakampag-kampag lang yan, Betty.
Ah, awa, sige, sige.
Kakampag lang yan, tapos na.
<laughs> Kanya-kanya nan memo na eh.
Eh.
Tilapia. Ah, manyaman ini.
Nakila ko na mura eh. Oo, niya yan.
Tanghalian namin, oh.
Ha?
Oh,
Oh.
yung para na.
Antay na kila kung
Ay, taon ta.
Ayan, oh.
Malamong ko na.
marawak ka na bayo mo.
<laughs>
Na.
Pangalap ka na mo
Kasi mo sa.
God bless po, ingat po. Pauwi na rin po kami. Kayo saan kayo pupunta niyan, ay? Ah, dahan-dahan ka pababa. Matarik.
Sanay na kumain.
Sanay na yan eh.
Kahit na, alalay lang din. Ne, alalay lang, ingat. Mataas yan, matarik.
Pwede na ito natin, pare. Tama.
Ko pare.
Ayan, puno ng mais, oh. Ang dami. Oo, ano pang hanapin mo niyan? God bless po. Ay, yung kaibigan nating pulis na ano, sa Patling naka-assign si sir, eh, no? Sige, sige. Dahan-dahan lang, alalay. Sunod kami ni Pastor Sani. Lagay mo yung ano mo, nakalagay.
Hindi na po.